Ko, mag-vlog ako kahit maraming tao na hindi ako nahihiya. Alam mo ba, alam nyo bang pinangarap ko yun ah, dati na Yo, what's up? Good morning, good morning. Kumusta, kumusta kayo dyan? Marami ba tayong benta dyan? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at isa ring baguhang content creator dito sa Davao del Sur. At ngayong araw na to ay pag-uusapan natin guys ang pagko-content, pag-a-upload, pag, pag, ano, paggawa ng video. Ah, abante lang tayo ng konti dito kasi tayo sa daan. O, ayan, dami ng mga nakadaang sasakyan. So, pero bago natin yan umpisan guys, ang pag-uusapan pala natin ngayon ay yung vlogging, pagba-vlog ko, yung ginawa kong uh, buhay ko sa pagba-vlog. <clears throat> Ikwento ko lang no, noong mga last year pa talaga, nag-upload na talaga ako ng mga video, mga nagla-live na ako kasi alam ko naman na itong content create, creation ang talagang papalo na. So, nagla-live ako, nag-upload ako uh, nang walang ano, walang walang patutunguhan. Basta nag-upload lang ako ng nag-upload. Guys, ngayon, ngayon na uh, ang layo-layo na ng narating ko. Hindi sa pag ano sa pag sa pagkita ng pera sa pagbablog. Hindi ganoon sa basihan na yon. Ang sinasabi kong malayo na yung narating ko sa pag-vlog ay yung ano, personal, yung sa personal development ko mismo. Ito ah, last year guys, nagba-vlog, uh, nagla-live ako, walang salita dyan. Basta nag-live lang ako ng ganyan, nakahawak ako sa cellphone ko, wala akong masabi. Bakit? Kasi nga, nakakahiya. <laughs> Nakakahiya kaya yung, yung boses mo mapakinggan. Grabe, nakakahiya yun, di ba? Oo, nakakahiya yun. Kaya wala akong, wala akong na, ano talaga, wala akong masabi pag nag, ano ako eh, nag-live ako dati. Sasabihan pa nga ako ng mga staff namin, "Oy, ano ba yan? Vlogger ka, mag-live, nag-live ka, dapat magsalita ka." Pero wala akong na, na ano, wala akong nasabi sa mga live-live na yun. At ayaw kong ipakita yung mukha ko, yung nakaharap yung camera. Nakakahiya <laughs> rin yun. Pangalawang nakakahiya rin yun. Pero, alam nyo ba ngayon guys, dahil sa pagko-content ko, pag-upload ko ng araw-araw na yung mukha ko nasa screen ng cellphone ko, yung personal development ko. Personal development, English yun, boy! <laughs> Oh, kakahiya naman mag-English dito. Minsan lang tayo mag-English guys, kaya ilista na natin. Yung sariling kong ano, sarili kong matawag nun, Sarili ko, um, yung sarili ko na lang, nag-upgrade siya. <clears throat> Hindi to sa pagkita ng pera, ah, hindi to sa pagkita ng pera na naging successful ka sa pag-upgrade. Noong ano, noong panahong yun, nung <clears throat> nagba-vlog pa lang, nagla-live ako na hindi ako nagsasalita. Alam mo bang, alam mo ba, alam nyo ba na pinangarap ko noon na sana, guys, sana makarating ako sa panahon na yan na mag-live ako, mag-vlog ako kahit maraming tao na hindi ako nahihiya. Alam mo ba, alam nyo bang pinangarap ko yun? Ah, dati na sa isip-isip ko, ano na kaya ang pakiramdam ko pag nakapag-upload akong hindi ako nahihiya, no? Grabe, grabe yun. Yun yung pangarap ko talaga dati last year. Pero ngayon na, ngayon, kahit may tao pa dyan, kahit, ah, sino pa yung kakausapin natin, basta hindi lang tayo patayin. <laughs> At, ah, kahit sino pa yan yung kakausapin natin sa video o mag-live pa tayo ng maraming tao, guys, kahit naka ano pa yung camera sa mukha natin, kahit maraming tao, wala na, graduate na ako dyan sa nahihiya magsalita sa maraming tao, nahihiyang mag-upload sa maraming, ah, tao. Ay, hindi, nahiya mag-live sa maraming tao. Ngayon, basic na sa akin yan. So, paano ko yun nalagpasan, guys? Paano ko yun nagawa? Oh, papaki. Paano ko yun nagawa? So, ang basic lang talaga dyan, guys. Mag-upload ka lang, mag-upload. <clears throat> Mag-video ka ng mag-video, mag-upload ka araw-araw. Tapos, ah, kung sa una nahihiya ka na makita yung mukha mo, na maki-, maririnig yung boses mo sa, sa ano, sa, sa cellphone, wala ring ibang sikreto dyan, guys, kundi pakinggan mo yung boses mo, ah, panoorin mo yung mukha mo habang araw-araw. Ikaw lang din ang makapag-solve ng ganyan, yung nahihiya ka. Ikaw lang din ang makapag-solve dyan. Nahihiya ka sa boses mo. Ikaw lang, ikaw lang. Wala nang iba, guys. Oh. At yun yung mga sikreto ko. Yo!
Ayaw na pod.
Ah, dumaan yung kapitbahay na. Pauwi na kasi ako ng bahay. <clears throat> Oh, yan lang yung sikreto ko. Mag-upload. Una, una, mag-upload ka araw-araw. Araw-araw, kahit wala yung kwenta, upload mo pa rin. At least sa una nakakatawa, di ba? Maraming tatawa dyan sa unang upload mo. Pati yung kapitbahay mo, <laughs> kamag-anak mo. Ayan, tatawanan ka dyan. Para ka kasi tanga sa video. Pero hayaan mo na, at least nabash ka na ng una. Di ba, na hindi mo pa ginalingan. At pangalawa, <clears throat> pakinggan mo yung boses mo araw-araw. Play mo, tingnan mo yung mukha mo. Masanay ka rin. Masanay ka rin. Wala naman silang paki sa'yo eh.
<clears throat> Wala naman pake yung ibang tao sa iyo. Kaya yan lang yung buhay ko sa pagko-content. Binahagi ko lang sa inyo bilang isang baguhang content creator. Hindi naman ako matagal na, na ano, sikat eh. Hindi naman ako sikat guys. Hindi ako sikat. Pero ganito kasi yung iniisip ko. Kung nahiya ako mag-upload sa o mag-video dyan sa maraming tao, wala akong wala akong puwang, puwang, ah, puwang. Wala akong uh, chance na sumikat kasi hindi mo tinanggap na sisikat ka rin. Yan yung ano ko eh. Kasi yung mga sikat na vlogger, talagang confident yan sila mag-video sa uh, maraming tao, di ba? Mag-live sa maraming tao. Diyan, ganyan ko siya tinitingnan na darating din naman ako doon sa pagbibideo na yun. Parang ano siya, law of attraction. Law of attraction, English. Dami ko ng English ngayong araw na to. O, ganyan ko siya tinitingnan yung pagko-content na <clears throat> darating dito tayo sa bahay namin. Darating din naman ako doon. Sisikat din naman ako. Hindi muna ngayon. Pero alam kong sisikat ako kasi nag-upload ako araw-araw. Ah, uh, ganon. Pero darating din ako doon. Ngayon pa lang, pakiramdaman ko na, i-feel ko na na ganon yun. So, ano bang paki, uh, ginagawa ng mga sikat, di ba? Diretso live, ganun. Parang confident na confident sila na wala silang pake sa ibang tao. So, ganun ko siya ginagawa. Wala din akong pake sa ibang tao kasi nga, ah, uh, ito yung gagawin ko. Kasi ito yung dapat na gawin ko. Oh. Diba? So, yan lang yung maibahagi ko sa iyo ngayong araw na to kasi nandito na tayo sa bahay namin at naliligo pa ko dahil papasok ngayon ako ng Kidapawan ulit ngayon sa aming salon. At guys, ang pagko-content ay napakahabang ano yan, lakbayin. Ang pagko-content at pagnenegosyo, magkapatid yan sila. Kambal yan silang dalawa. Hindi ka talaga kikita sa negosyo sa una, dalawang taon. Parang sa pagko-content, isipin mo na lang, hindi ka kikita sa pagko-content sa una at dalawang taon. Diba? No, meron akong <laughs> six months na tapos guys, isa't kalahating taon na lang kikita na rin tayo dyan. Oh? At yan lang muna sa araw na to. At huwag kalilimutang magdasal at magpasalamat sa buong Maykapal. Ako si Jeff Cinco ang nagsasabing, kumbate, pirme, laban lang sa buhay, laban lang sa pag-a-upload, laban lang sa pagnenegosyo. Huwag kang matakot kahit malugi pa tayo, huwag kang mahiya sa pag-a-upload. Bye-bye. Let's go!